Good morning! Ayan, gagawa ako ng mahaba-habang video para i-upload. Ayan guys, ipapakita ko kung ano yung ginagawa ko araw-araw. Ayan, dahil kagabi hindi ako nakapaghugas kasi sobrang pagod na ng katawan ko. Hindi na kaya. Kapag lumapat na yung likod ko sa, ba- sa higaan, ayan, diretso na ako guys. Ang gising ko niyan, mga six, seven, ganyan sa sobrang pagod. Ayan, tara, simulan na natin. Ang ginagawa ko sa umaga guys, bago ako magkape, ayan, iinom muna ako ng mainit na tubig. Ayan, para ma-refresh yung ating katawan. Ayan, yung aking katawan. Ayan. Wait lang guys, kukuha ako ng mainit na tubig. Ayan, bago. Hindi ito mainit na mainit. Um, basta maligamgam. Ayan, after thirty minutes or isang oras, pwede na tayo magkape. Ayan. Maghuhugas muna ako guys. Tara, samahan niyo ko.
Lagay ko lang doon sa isasaing ko na uh, bigas. Ayan guys. Ay, bakit kaya may pula ko dito? Yan, Makati siguro kinain ay kinagat ng insekto. Kaya napansin ko lang, oh. Kitang-kita sa ano, video. Ayan guys. Ilalagay ko siya dito. At tayo ay makapagkape na.
Ayan. Guys, kape tayo. Ang pampalakas ng mga ugat-ugat. <laughs> Ayan. Pampagising ng mga ugat-ugat. <laughs> Naubusan ng asukal. Ayan guys, kape tayo. Ayan. At habang nagkakape ta-, nagkakape ako, magluluto ako ng itlog. Ayan. Kalimutan ko pala, wala pala kaming mantika. <laughs> Bibili muna ako. Labas muna. Ito na guys yung minarkat ko. Ayan, natapos na din yung aking, ah, paghuhugas. Ayan, nakapagluto na din ako ng kanin. Ayan, mas mabuti na maaga gumising. Kan, halika na. Kate, gusto mo ng ano? Ng itlog na may pandesal? Ay, pandesal na may itlog. Baliktad. <laughs> Baliktad. Yan, laman natin. Okay. Medyo malamig na yung aking kape. Ayan, guys. Naglalambing-lambingan na naman tong dalawa eh. Mamaya. <laughs> Mamaya jumbagan na naman yan. <laughs> Iyakan na naman yan mamaya.
Baka makalimutan ko ta na. Sabi kay Kuya, maaga ka pala ngayon. Kaya pala, ten thirty, nakahanda ka na.
Saan ako papasok?
Hmm?
Saan ako, saan ako papasok?
Saan ka papasok, di ba may ready kayo?
Saan ako papasok? Nag-open pa rin ng eleven sa loob. Bago daw.
Sasabihin mo sa guard. Sabihin mo sa guard. Ah, Manong, may ano po kami ngayon, may Vedic Math. Alam po yan ni Teacher Marlene. Pinapapasok po kami ng eleven.
Hindi, bago mag-eleven.
Oh, eleven, sabi ni Teacher, eleven.
Hindi umandar.
Opo. Okay. Nakikita ka sa video. Hindi ka pa nagkita. <laughs> Ayan, Kuya Nathan. Ano gusto mo? Gusto mo Coco Crunch? O ano?
No.
Oh. Ganyan gusto mo kanin. Kanin na. Oh, masarap yan sa kanin. Kanin na may kamote. <laughs> Yung kay Bunso kamote. Yan guys.
Avatar lang. I-arrange ko lang avatar ko. Mm.
Gusto din mag-vlog. <laughs> Oh, cheers. Ayan. Ang ganyan kami. <laughs> Kala niya kaano niya lang. Kabarkada niya lang. <laughs> Cheers. Wala pa nung ba, uh, ano yan, medyo ano, bata-bata pa. Nagkikipag-cheers. <laughs> Yung isang gumugulong-gulong pa. Yan. Maaga ako magluluto ngayon. Ng, ng gulay para makakain ka ng gulay. Kumain ka ng gulay para ano, hindi ka nananamlay. Dapat nagpa-practice ka sa Vedic, sa math. Para ma madali na lang sa'yo. Hindi yung kung kailan ano saka magpa-practice. Makikita kayo doon ni ano, ni tawag dito? Cedric ba yun? Ah, si Alexi.
Opo.
Saan si ate? Hindi ko ata narinig. Ate! Ate! Nasaan ka? Ay, nandun sa labas. Ayun guys, tapos na ako mag- kumain. Ganyan lang, pandesal, tapos ano, ito, mamaya-maya ulit. Kakain. Mm. Huwag mo ilalagay dito yung baso, malapit. Pag nasiko mo yan, pati katabi mo, mabubuhusan ng ano. Kailangan laging nasa, ano, nasa gitna yan para hindi masiko. Good job. Guys, natapos na tayo ng gawain sa kusina. Ayan. Mamaya ulit. Ayan, tambakan ng aking tupi. Magtupi naman tayo. Opo. Sa saan natin dadalhin? Dito ka na maglaro. Na. Yan. Opo, you're welcome. Dito sa bunso mahilig mag-thank you. Hindi mag-thank you. Hmm. Hindi, ano lang pala ito? Ano sigit-sigit. Ay, mga extra na siguro. Need help? Hmm, kailangan mo ng tulong? Halika, tulong, tulungan kita para hindi ka mahirapan. Halika. Oh, magbebe-bebe. Please help me, sabi mo. Yan. Wow, ang dami naman. Doon ka sa medyo gitna. Ayan. Kasi baka mamaya maapakan ko. Ayan guys, tupiin ko na to kasi mamaya maglalaba na naman ako. Para hindi na siya madagdagan ulit. Okay. Okay, okay. Okay, okay. Ate, ate, exercise your fingers. Ate, ate, exercise. Ah, blink your eyes. Walang iyakan pag kinuha na yun, oh. Baka mamaya mag-iyok-iyok na naman ikaw.
Ayan guys, natapos na din ako sa aking tupiin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Have a nice day. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment down. Thank you guys.